Ako po si ALYas Nono, nagtuturo po ako ng lihim na karunungan. Gusto ko lang po ibahagi ang aking mga natututunan. Isa po dito ang tinatanong ng ating mga kasamahan kung paano magamot ang evil eye. Meron po tayong mga paraan para magamot kung may mga nagbabato sa iyo ng masamang enerhiya o dumadanas ka ng kamalasan o sakit sa katawan na hindi mo alam kung bakit nagaganap. Ito pong mga paraan ito ay napakabisa para po makure o magamot ang dinadanas nyo ngayon. Meron po tayong mga paraan na sadyang mababaksik na hindi nyo na kailangan gumamit ng iba't ibang orasyon. Ang unang paraan po ay pabendisyon nyo ang inyong bahay sa isang pari para malunasan po ang dinadanas ninyo. May posibilidad pong matanggal nito ang evil eye. Ang padalwa naman po ay laging tumawag sa Ama at magdasal. Dahil pag tumatawag ka sa Ama ay wala namang bayad at ito ay may sukli pa. Dahil nasa Ama ang pinakamataas na kapangyarihan para matanggal ang lahat ng iyong paghihirap at kahit anong iyong karamdaman ay kaya nitong tanggalin basta't manalangin ka ng tapat at taos puso sa iyong kaluluwa. At ang patatlo naman pong pamamaraan ay mag-ingat ka ng mga amulito o medalyon na pwedeng maghakot sa iyo ng swerte, magdala sa iyo ng magandang enerhiya. Makakatulong din ito sa iyong buhay para hindi ka lapitan ng sakit at anumang karamdaman. Dahil mayroong mga amulito na nagdadala ng swerte at nagtatanggal ng kamalasan. At ang paapat naman ay pwede ka naman mag-cleansing gamit ang asin. Ihagis mo ito sa iyong tubig na pampaligo para maitaboy ang kumakapit sa iyo ng mga negative energy na dala ng ibang tao o ng mga espiritu. At ang palimang paraan, tumulong ka sa taong wala, doon sa mga hindi makakapagbalik tulong sa iyo. Sa ganong paraan, ang Panginoon ang tutulong sa iyo. Bibigyan ka niya ng sapat na para sa iyo at minsay lumalabis pa ito dahil alam niya na ang tinulungan mo ay hindi naman makapagbalik ng tulong sa iyo. At ang kahulihang paraan ay pumunta ka sa mga albularyo na mapagkatiwalaan. Malaki maitutulong nito sa iyo para matulungan ka pang-espiritual at para rin malunasan ang iyong karamdaman. Yan po ang lahat na paraan. Kung meron pa kayong alam na ibang paraan, comment nyo lang sa ilalim at baka makatulong din kayo sa mga tao na kailangan ninyo na matulungan.